At himay-himayin ko lang to isa-isa. Papakain ko. Okay guys, welcome to my YouTube channel. Ngayong araw po, share ko po sa inyo ang isang bago kong kaalaman na mabisang gamot po tungkol po sa pagtatae ng mga biik.
Wow.
So, ngayon guys, papakita ko sa inyo ang pagpakain ng Madre de Agua guys na mabisang gamot sa pagtatae ng mga biik. One day lang guys, talagang matigas na ang tae ng biik. So ngayon guys, panoorin nyo kung paano ko ipapakain sa mga biik yung Madre de Agua. So ito guys, ito yung Madre de Agua at
有人，
himay-himayin ko lang to isa-isa at saka papakain ko po sa kanila.
Wow.
Kahapon ko guys to na discover na yung Madre de Agua ay maganda pala sa gamot sa pagtatae ng mga biik. So katulad nito po ngayon, ito po yung pinakamadaling paraan, lalong-lalo na po kung malayo ka po sa bayan at nandito ka po sa bundok, hindi ka po nakakabili kaagad ng gamot ng pagtatae ng mga biik at hindi ka makatawag ng technician. Yung problema mo guys, sagot na ng Madre de Agua. At hindi lang po guys ang Madre de Agua at hindi lang po gamot sa pagtatay ng mga biik, mayroon pa po siyang sustansya po sa inyong mga biik. So kayo po, kung kayo nag-aalaga ng mga biik at malayo po kayo sa bayan at mayroon kayong Madre de Agua sa inyong tahanan, pakain nyo yan sa mga biik, lalong-lalo na po kung nagtatai. So malalakas ang mga biik nyo guys. O kita nyo naman guys yung aking mga biik. Hindi ba guys? Malalakas yung katawan nila at palagi silang maliksi at hindi sila nangihina. So ganun guys. So maya-maya lang guys, maya-mayang tanghali, mayroon ng resulta ang aking nagtatai na biik.
Wow.
So ipapakita ko sa inyo kung gaano kabilis yung bisa ng Madre de Agua sa pagtatay ng biik.
At so, siyempre guys, kasi nga po dati nung nakaraang araw, eh, gaya nga po ng sinabi ko sa nakaraang kong video, nagkaroon po ako ng isang, ako po ay isang nabigyan ng Humic Bit ng promo. Nabigyan, nakabili po ako ng tatlo kagaya po nung sinabi ko.
Wow.
So ngayon guys, pagkatapos ko silang pakainin ng Madre de Agua at siyempre po ang aking pinapainom ay yung aking Humic Bit. Ito po guys. Yung Humic, ito guys. Humic Bit sa baba at may 100 po, may 100 grams po sa taas. Ito guys. Back to back print po yan guys. Ayan po. So, ayan guys. Sa lahat po ng mga manonood sa akin na mayroon kang biik, kung nagtataiman, eh kung hindi mo alam guys, wala kayong Madre de Agua sa inyong tahanan, wala rin kayo nitong gamot, pwede din po kayo mag-comment sa akin at para masabi ko sa inyo kung ano ang dapat gawin. Guys, ito, tapos siyempre, tapos na pong kumain ng aking mga biik. Pinapainom ko po yan ng Humic Bit. Ayan guys. Niyan, wala pa. Ayan guys, ang ganda ng mga biik. So, katawan pa lang guys ng mga biik, talagang hindi na kayo luging-lugi. So, ayan po.
Wow.
Ayan. So, wala pang 45 days yan guys ha, simula nang ipinanganak. So, ayan, kita nyo naman yung mga katawan. Nang dahil po yan sa Humic Bit at ayan, wala pang 45 days yan guys ha. So ayan guys, maganda na ng kain nila. So ayan po, tingnan nyo naman ang aking mga biik. At ito po guys ay simula ng iwalay po, sa ngayon araw po ay 10 days na po ito guys. So nabawasan na nga po ito ng isa guys kasi po may bumili ng isa.
Wow.
So kasama na po dyan guys sa Madre de Agua ang pagpapainom ko ng Humic Bit. So ayan. Kita nyo naman guys ang aking mga biik o Oh, malalakas yung katawan at hindi po sila sakitin at hindi po sila malungkot. So, ayan guys. Sana po mayroon po ako ngayong araw na i-share po sa inyo na isang magandang kaalaman, isa pong magandang gamot po so, tungkol po sa pagtatae ng biik. So, sana guys may na-share po ako sa inyo na kahit ko konti man lang, so na-share ko sa inyo. So guys, di ko na po papahabain. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel at sa aking mga video na ina-upload na pinanonood nyo. So maraming salamat guys, at lalong-lalo na guys sa mga aking subscriber, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. So guys, God bless po sa inyong lahat at mabuhay po kayong lahat. So di ko na papahabain guys. Maraming salamat po. Bye bye.